Ang daming tao sa palengke guys. Oh, ano meron? Hindi ko alam bakit ang daming tao. Yan po. Oh. <laughs> Mag-vlog. Ah, ganda. Ano ba meron? Bakit ang daming tao? Taka lang ako guys kasi ang daming tao. Hindi ko alam kung ano meron kasi ang daming tao talaga dito. Hindi ko alam kung bakit. Bibili lang ako ng tilapia eh.